Ako guys. Kaya let's go guys. Eh, ano guys, every morning, ito yung routine natin bilang isang ina. Kaya magsasaing tayo guys kasi may ano naman kami guys, may ulam kami kagabi kasi bumili yung asawa ko ng lechon manok guys. Iinitin ko lang. Hindi na ako magluluto guys, magsasaing lang ako. Kaya samahan niyo ako guys sa aking pagsasaing. Maraming maraming salamat sa nanonood ng aking vlog, sa aking vid-, sa aking ano, sa aking simpleng vlog. Sana hindi kayo magsasawa kasi ganito naman talaga yung mga upload natin araw-araw. Kaya let's go guys. Pasensya na kayo sa kaldero natin guys kasi ano talaga. Ano nakarelate na to guys. Ito yung lagayan namin ng bugas guys. Ayan. Ligay ko diha isa ka salmon te. Ligay ko isa ka salmon diha. Mm. Aduha ka salmon te. Sige na. Ngilo na, dali na na. Ate. Ito yung pang ano namin guys, pang gawa namin ng apoy. Ayan. Ito yan guys. La. Duha ka baso, dali.
Yung tsinelas ko.
Eskwela ka ron? Ha?
Ha?
Eskwela ka?
Mo?
Kaya lain tayo kuan? Ito ko yung kuan? Ha?
Mm. Pa? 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 Eskwela ko? Eskwela ko pa?
Dali te.
Pa? Eskwela ko pa? O dili pa?
Te! Nakikisaya ni Kadyo. Yan guys. Ito yung lagayan namin ng bigas guys. Kasi pag ilalagay mo sa sako guys, inaano siya ng ano, daga. Ang dami kasing daga dito guys. Galing doon sa culvert. Kaya, pasensya na kayo sa kaldero natin guys. So ngayon guys, anuhin natin yung lechon manok guys. Anuhin natin yung lechon manok. Ayan. Yan guys, oh ayan. Ayan. Dala yan ng asawa ko guys. Lulutuin ko lang ulit guys. Kasi, para masarap siya. Para masarap siya guys. Kaya, ganun. Diba? Kailangan natin ng ano, para hanggang mamaya guys, hindi niya mapapanis. Kasi yung itong ulam na to guys, hanggang mamaya to kasi kami lang naman dito guys pag umaga. Kasi darating yung asawa ko mamaya ng hapon gabi. Para may ulam kami mamaya.
Kasi parang hindi na ako makapagluto mamaya guys kasi pupunta kasi ako sa meeting. Meeting kasi sa room, school ng anak ko yung grade ano. Pupunta ako sa school ng anak ko kasi mag ano meeting kasi nila guys. At saka magpirma ako ng card. Kahapon guys, doon ako nag-attend sa meeting ng anak ko yung grade ten. Ay naka with honor siya guys. Kasi maano naman talaga siya guys. Mula mula an, ano pa guys dati. With honor na siya guys. Kaya ayun. Eh yung pang tatlo ko guys kasi isa lang yung lalaki ko guys, grade nine. Hindi siya nakaano palagi kasi nga alam mo na yung matalino din kagaya ng nanay kaya hindi naka-honor. Kaya ayun guys. Proud tayo guys pag yung anak natin na palagi naka-honor. Ayun yung mga ano niya guys. Pakita ko sa inyo guys. Yan. Ito guys, ayan. Yan, sa mga anak ko yan guys. Yan. Ito pag-graduate ng ano, yung anak ko, yung pang yung panganay ko kasi guys, college na. Yan. Yan sa kanila yan guys, ayan. Yan, yung mga ribbon na yan guys, ayan. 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 Ayan, oh, ayan. Sa kanila yan guys. Ayan. Ayan. Nandyan pa guys. Oh, ayan guys. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Ayan pa. Ayan. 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 Diba guys, may kahapon siya. Palaminate ko siya guys. Ayan guys. Ayan. Ayan. Yan din ang ano ng anak ko guys. Kasi palagi siya. Ilagay na natin yung litson man. Ayan guys. Ganito lang ako magluto guys. Lalagyan ko lang siya ng sauce.
Wala ka ay eskwelahan lagi malin kay mga anak sa Brandon. Ingon ingon na nimong maestra unsa ba?
Ayan guys. Ano na siya. Na lagyan na natin siya guys ng ano. Lagyan na natin siya guys ng So mamaya guys, kukunin na natin siya. Kasi, ano siya. Ayan. Ayan. Kasi ano na kami guys. Kakain na kami ng agahan guys.
Dili sa napakan ano ka ng mga ulon.
Unsa may pasud-an nimo anak ron?
Buwan sa sopa.
Kuan na lagi nagkremil es. Ha? Hama na yung kwarta? Ayan guys, kukunin na natin guys. Ayan na, kunin na natin. Paano to guys? Ganito na lang. Ayan. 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 Aming ulam, mga ulam namin agahan. Ayan.
Basta ng doktor ka ng pareha ng Kremil S. Di man lagi ni ang atong gibati di pud pa ah, di pa mo bati og kanang
Hi guys, saan ba kayo nagko? Mahaw guys. Mahaw tayo guys. Yun na guys, yung niluto ko kanina. Ito yan. Kainin na natin guys kasi ano.
paspas kaon kay para
Paspas lang kay matumula.
Ma.
Ah.
Ma. Brown daw Brown daw sudan ba?
Ha?
Ko pa-check up sa doktor.
ha?
Di ko pa-check up sa doktor.
Ah, pa-check up ta doktor.
Dali ko pa-check up sa doktor.
Mahaw guys.
Ano, hindi ka pa-check up?
Hmm?
Hindi mo ka pa-check up nga.
Di ko mo ko sa doktor.
Hmm. Tain mo na. Di ka na paeskwelahan lagi. Katong una bitaw nga wa na paeskwelahan na to, wa bitaw sakit na tiyan niya. Didto na makainom og kanang bugnaw. Sabaw ay.
Ano mo?
Hmm. Ito na pa ni eskwela nga. Daghan-daghan tong luto niya.
Hmm.
Pag
Yan guys, tapos natapos na ako nag-umagahan guys. Kaya maraming maraming salamat sa nanonood ng aking vlog, sa aking simpleng vlog, sa aking video kahit kayo nanonood sa subscribe. Kaya hanggang sa hanggang sa muli kong vlog. Kaya bye-bye!